Nako, tapos na yung eleksyon. May kaibigan ka pa ba? <laughs> So may mga tanong po ako. Kamusta ang ating pakikitungo sa ibang tao nitong nakaraang eleksyon? Tayo ba'y nakapagpigil ng masasakit na salita? O kaya tayo ba'y nakasakit nang hindi natin namamalayan? Or kamusta ang pagtrato natin sa mga tao na iba ang opinion sa atin? O maybe iba ang kandidatong gusto sa atin? Magandang araw po, ako si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Tayo po ay magninilay ngayong araw sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 15, mga talata 9 hanggang 17. Sa mga panahong katulad po nitong eleksyon, hindi lamang sinusubok yung ating paninindigan. Madalas sinusubok yung ating puso. Kung kaya ba natin magmahal, umunawa at igalang ang iba kahit hindi tayo magkatulad sa paniniwala. Sa Ebanghelyo ngayon po ang araw na ito, malinaw ang sinasabi ni Jesus. Ito ang aking utos. Ibigin ninyo ang isa't isa gaya ng pag-ibig ko sa inyo. My dear brothers and sisters, talking about love, hindi madaling magmahal, lalo na kung iba nasaktan tayo or iba ang pananaw ng kausap mo. Pero itong mga ganitong pagkakataon ay actually sukatan ng tunay na pakikipagkaibigan kay Jesus. Ang manatili sa kanyang pag-ibig at mamuhay ayon sa kanyang halimbawa. Alam niyo po, ngayong araw din ito ginugunita natin si San Matias, isa sa 12 apostol. Bale, di ba, nung si Judas ay naging traidor kay Jesus, si San Matias po ang ipinalit. So si San Matias, hindi siya kabilang sa original na 12 apostles. Ngunit pinili siya upang ipagpatuloy itong misyon na sinimulan ni Jesus. Hindi dahil sa pangalan, kundi dahil sa katapatan ng kanyang puso. Si San Matias po ay tahimik na naglingkod, tapat at buong buo ang loob sa pagsunod kay Kristo. Mga kapatid, tayo rin po ay pinili ni Kristo at itong pagpili na ito, hindi ibig sabihin maniniwala lang tayo sa Kanya. Sa Ebanghelyo, mababasa natin ang sabi ng ating Panginoong Hesus, kailangan natin mamunga ng pag-ibig na totoo at pangmatagalan. Lalo na sa mga panahon na challenging magmahal. Kagaya ngayon, di ba po? So, sa pagninilay po natin na to, hayaan niyo po ako mag-suggest ng tatlong bagay na pwede nating gawin upang maisa buhay itong tawag sa atin ng Panginoon natin Jesucristo. Number 1, magpatawad at magpakumbaba. Kasi gano'n naman po talaga ang tunay na pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig is willing the good of others. Pag nagmamahal po talaga tayo, Bunga na yung magiging masaya. Pero first and foremost, ang tawag po sa atin bilang mga nagmamahal na Kristiyano ay mithiin or maging daan para sa kabutihan ng ibang tao. At hindi po yun madali. Kaya kailangan po natin ng pagpapakumbaba na kahit hindi sumasang-ayon sa atin yung mga bagay-bagay, pipiliin pa rin natin na magmahal at umunawa at magbigay or manghingi ng kapatawaran sa ibang tao kahit na mahirap. Pangalawa, ito pa galing po sa aking puso, paano natin ma-apply yung pagmamahal. Very relevant po ngayon ang maging present sa buhay ng tao. Kasi ito pong eleksyon, nagkataon na marami rin tayo nami-meet na kaibigan, di ba? Kasi naka-break or may mga makakasalubong ka sa presinto. At ito po napapansin ko, kahit ngayon, no, magkakaharap na yung magkakaibigan, magkakapamilya, kaharap din natin yung mga cellphones natin. Kailan ba tayo talagang tunay na naging present? Nakinig, nakatuon ng atensyon sa mga kausap natin. At sa palagay ko po, sa sobrang challenging gawin yan ngayong mga panahon na to because of technology. Kapag ginagawa po natin yan, this is an act of love. This is being intentional in practicing what God wants us to do. At pangatlo po, maglingkod ng walang hinihintay na kapalit. O, relevant ulit ngayong pong panahon na to. Katulad ni San Matias, ang paglilingkod hindi po para sa sarili. Ang paglilingkod ay para maipamahagi ang pag-ibig ni Kristo. At yan po ang hamon sa atin ngayon. Ang pamumunga dahil sa nakamtan nating pag-ibig kay Kristo, dapat po nakikita kung paano tayo makitungo sa tao. At walang iba po ang overarching attitude natin when it comes to that, when it comes to treating others, ay love. Pag-ibig. At itong pag-ibig na to ay ang pag-ibig ni Kristo. Muli po, ako po si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Kung kayo po ay na-bless, i-like po ang video na ito at i-share sa inyong mga social media pages para mas marami po ma-bless. Magandang araw po and God bless all of you.